Isinilang na ni Kristine Hermosa ang kanilang pang-anim na anak ni Oyo Sotto. Ating kilalanin ang bagong miyembro ng kanilang pamilya. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang sixth baby nina Oyo Sotto at Kristine Hermosa. Isang buwan matapos na ipagdiwang nina Kristine at Oyo ang kanilang thirteenth wedding anniversary, ay masaya nilang ipinaalam sa publiko ang inaasam nilang baby number six ngayong taon. Sa kanilang joint Instagram post noong February nineteen, twenty twenty-four, isang sorpresa ang binahagi nila sa kanilang mga taga-subaybay. Sa naturang post, makikita ang isang throwback photo ni Oyo at kasunod nga nun ay ang larawan ng ultrasound at kalakip nito ang mensahe ng kanyang kagalakan sa unexpected blessing. Lahad ni Kristine, hindi kailanman niya pinagdudahan ang kapangyarihan at katapatan ng Diyos sa kanyang buhay. Bagamat minsan ay nakakaramdam daw siya ng panghinaan ng loob, palaging mayroon siyang matibay na pakiramdam ng seguridad na tanging Diyos lamang ang makapagbibigay. Tiyak siya na laging nandyan ang Diyos para sa kanila. Dagdag pa ni Kristine, umaasa siya na bibigyan sila ni Oyo ng mga anak, ngunit hindi niya daw talaga inaasahan na magkakaroon sila ng marami at mayroon pang isa na paparating. Sa pagninilay ni Kristine sa kanyang paglalakbay bilang ina, ibinahagi niya ang kanyang mga damdamin at inamin na kahit ilang beses na siyang nagdalang tao, nararamdaman pa rin daw niya ang kilig tuwing nakukumpirma niya ang kanyang pagbubuntis. Kahit daw ang dami na ng anak niya ay parang palaging first time ito sa kanya. Naroon din anya ang kakaibang ligayang nadarama niya kapag nadidinig ang heartbeat ng baby. Sa edad na apat na po at sa laki na ng kanilang pamilya, ayon kay Kristine, lubos na siyang kontento sa lahat ng bagay sa kanyang buhay. Naramdaman daw niya ang kasiyahan at inakala niyang hindi na siya magbubuntis muli. Ngunit tulad anya na kanyang sinabi, isang bagay na tiyak ay hindi kayang limitahan ang kapangyarihan ng Diyos kahit gaano pa ito kahirap isipin. Ayon kay Kristine, ang plano ng Diyos ay palaging natutuloy, hindi alintana kung gusto natin o hindi. Ipinahayag din niya na akala niya dati na ang bunsong si Isaac na isinilang niya noong twenty twenty-one ang huling biyayang ibibigay sa kanila. Pero ngayon ay wala na raw siyang tiyak na kaalaman tungkol sa plano ng Diyos para sa kanila. Sa pagtatapos ng kanyang post, pinasalamatan ni Kristine ang Panginoon para sa anumang plano niya para sa kanya at sa kanyang lumalaking pamilya.
Kristine talk about sixth pregnancy. Hindi katulad ng ibang showbiz couple na nagbibigay ng palagiang update patungkol sa kanilang pregnancy journey, kapansin-pansin ang pagnanais nina Oyo at Kristine na panatilihing pribado ang chapter na ito sa kanilang buhay. Katunayan, mula nang i-anunsyo nila ang paparating na bagong miyembro ng pamilya ay wala na silang binahagi pang kasunod na kaganapan ukol rito sa kanilang social media accounts. Ganun pa man, ang ilang detalye sa kaganapang ito ay hindi naman nila tuluyang pinagkait. Sa isang interview kay Kristine noong April twenty twenty-four, sa pagdiriwang ng seventieth birthday ng kanyang father-in-law na si Vic Sotto, nahingan siya ng update sa kanyang pagdadalang tao. Dito ay binanggit niya na nakatakda siyang magsilang sa katapusan ng buwan ng Setyembre. Ibinunyag din ni Kristine na nakakaranas siya ng morning sickness pero hindi naman daw ito ganun kalala katulad dati. Dahil abala siya, swerte siya na mayroong Oyo sa kanyang tabi. Inilarawan ni Kristine ang kanyang asawa bilang very hands-on tulad niya. Isa niya ito sa mga dahilan kung bakit siya ay nakakaya na pamahalaan ang kanilang pamilya. Lahad pa ni Kristine, simula noon pa man ay parang pinaghahandaan na ni Lord ang puso niya para sa isang malaking pamilya. At iyon naman daw anya ang desire niya ever since talaga na magkaroon ng malaking pamilya. Sa tanong naman kung sila ni Oyo ay magbabalak pang magkaroon ng isa pang anak pagkatapos ng panganganak niya sa ika-anim, ayon kay Kristine, sa totoo lang anya, wala silang plinano sa lahat ng ito. Bagamat marami na raw silang anak, hindi ito bahagi ng kanilang plano. At sinasabi niyang ang Diyos ang nagtatrabaho sa kanilang buhay sa paraang hindi nila inaasahan. Kristine and Oyo on Baby Boy's Arrival. Sa launching ng isang soap brand na iniendorso nina Kristine at Oyo noong July sixteen, twenty twenty-four, damang-dama sa mag-asawa ang labis na kasiyahan kung saan ay binahagi nila ang ilang detalye sa nalalapit na pagdating ng kanilang baby number six. Punong-puno ng kaligayahan si Kristine sa magandang sorpresa na ito at sinabing hindi talaga nila inasahan ito ni Oyo. Para sa kanya, itinuturing niya itong biyaya at bahagi ng plano ng Diyos para sa kanilang pamilya. Nagpasalamat din si Kristine sa maayos na kalagayan ng kanyang pagbubuntis at sinabi na hindi siya nahirapan sa proseso. Tinanong kung mayroon siyang kakaibang cravings. Umiling si Kristine, ngunit nagbiro si Oyo na nagkaroon siya ng hilig sa Wagyu matapos subukan ito sa isang restaurant ng ilang beses. Sa pagpapatuloy ng kanyang pahayag, sinabi ni Kristine na palagi silang excited kapag may bagong baby na darating at ang kasiyahan nila ay pareho pa rin sa bawat pagkakataon. Bagamat nagulat ang limang anak nila sa balita ng bagong baby, labis silang natuwa sa darating na kapatid na lalaki. Kahit na si Andrea Bliss, ang unika iha ng pamilya, ay tuwang-tuwa pa rin daw kahit na unang nais niyang magkaroon ng kapatid na babae.
Kristine and Oyo, Parenting with Love. Sa parehong panayam, isinasalang-alang ang kanilang abalang schedule, binigyang diin nina Kristine at Oyo ang kahalagahan ng pangangalaga sa sarili at pagtiyak ng tamang pag-aalaga sa kanilang mga mahal sa buhay. Ayon kay Kristine, mahalaga ang pagiging masaya sa mga biyayang natamo at ang pagiging kontento sa lugar kung saan tayo inilagay ng Diyos dahil lahat ng bagay ay may layunin. Ibinahagi naman ni Oyo ang kanilang pangako sa isang disiplinadong rutina, kabilang ang maagang pagtulog upang mapanatili ang balanse sa kanilang mga responsibilidad. Sinabi niya na hindi sila magpupuyat at matutulog na lang ng maaga para magising ng maaga at magtrabaho bago magising ang mga bata. Ang layunin daw nila ay magbigay sa kanilang mga anak ng isang mapagmahal at maayos na kapaligiran sa bahay. Ayon kay Kristine, kailangan nila maging consistent sa lahat ng kanilang ginagawa at sa mga patakaran para sa kanilang mga anak. Sinabi niya na ang kanyang lakas at katinuan ay mula sa Diyos at lahat ng bagay ay nagmumula sa Kanya. Matapos ang labing tatlong taon ng pagsasama, ibinahagi ng mag-asawa ang kanilang dinamikong pagpunta sa mga date at biyahe. Si Kristine ang meticulous planner at si Oyo ang mahusay na executor. Sa kanilang pag-uusap tungkol sa kanilang patuloy na kilig, sinabi nila na ang kanilang pag-ibig ay naging mas malalim at mature. Ayon kay Oyo, ang kilig ngayon ay parang nakakakilig pa rin kahit buntis si Kristine. Kristine and Oyo, welcome baby number six. Nitong September four sa pamamagitan ng Instagram, opisyal na inanunsyo ni Oyo ang pagdating ng pinakabagong miyembro ng Sotto family sa kanilang tahanan, isang batang lalaki na pinangalanang Isaiah Timothy na isinilang noong September three. Caption niya rito, Testimony of God's Faithfulness. You deserve all praise and glory, Lord Jesus Christ. Isaiah Timothy nine three twenty-four. Tunay na ang biyayang pinagkaloob ay mula sa Panginoon. Ang pangalang ibinigay nina Oyo at Kristine sa kanilang bunso ay mula sa Biblia. Kasama ng post ang isang nakakaantig na larawan ng lahat ng kanilang mga anak nakaupo sa isang sofa mula sa pinakamatanda hanggang sa pinakabata. Makikita si Andrea Bliss, ang unika iha ng pamilya na maingat na may hawak sa kanyang bagong silang na kapatid sa kanyang mga bisig. Sa comment section na nasabing post, mabilis na nagpadala ng kanilang pagbati ang pamilya, mga kaibigan at mga tagahanga online para sa mag-asawa. Kabilang sa mga nagpadala ng kanilang mga pagbati ay ang kapatid ni Oyo na si Danica, pati na rin sina Pauleen Luna, Ryan Agoncillo, Nadine Samonte, Say Alonzo at M J Lastimosa. Nagbigay din ng sulyap sa itsura ni Kristine pagkatapos manganak ang ina ni Oyo na si Dina Bonnevie at kapatid ni Kristine na si Kathleen Hermosa sa kanilang Instagram pages. Sa Instagram post ni Dina, ramdam ang kasiyahan nito sa binahagi mga larawan kung saan ay makikita siyang hawak-hawak ang bagong silang na apo. Nariyan din ang larawan nila ni Kristine na nakaupo sa hospital bed. Sa caption sinabi ni Dina, And just like that, I am a happy grandma for the ninth time. Thank you, Lord, for granting a safe delivery for Tin and for bringing another healthy grandchild, Isaiah Timothy, into our family. Samantala sa Instagram stories ni Kathleen, nirepost niya ang larawang ibinahagi ni Oyo kung saan makikita ang kanyang anim na pamangkin at sinulatan niya ng caption na, "Our very first blessing and most awaited for the month. Can't wait to see you and the rest of your siblings." Ramdam ang pagkamangha sa nakababatang kapatid sa sumunod niyang I G stories. Binahagi ni Kathleen ang larawan ni Kristine at ang bagong silang na sanggol. Dito ay pinapurihan ni Kathleen si Kristine sa taglay nitong ganda na kahit kapapanganak pa nga lang daw nito ay walang make-up ay talagang nagsusumigaw ang natural na kagandahan. Biro pa ni Kathleen, paano nga raw ang ganito? Kailangan na nga raw siya magbuntis at manganak ng tulad nito. Sa kanyang mensahe, pinabatid din ni Kathleen ang labis na pagmamahal at kung gaano siya ka-proud kay Kristine. Anya, "Love you, Tin. Proud of you. Thank you, Lord, for blessing us with Timothy. Excited to carry you, Timothy." Sinamahan ito ni Kathleen ng hashtag na, "Finiflex ko lang po maganda kong kapatid, nakakapanganak lang."